Na.
Oo, yan. Ano, di maganda yung daanan?
Oh, doon nga kami ngayon dadaan pagbalik eh.
Oo. Asya, dapat doon.
Tapos pag ano mo, pag kanan mo, ano na, ferry na.
Oo, tama yun. Mabilis yun dun eh.
At saka maganda, magandang kal, ano daan.
Maganda ang daan.
Kukunti lang ahon, pero malumanay.
Tapos wala. Oh, ang ano lang yung pag ano, ganun yung ah,
Doon lang sa ano, malapit na sa Catarman.
malapit sa
Sa Nor oh, kata malapit na doon. Yung sa Tubugon, mayroong ano doon.
uh, mabuti di kayo naligaw. Mayroon kasi space doon. May type, may ano,
Sinusunod lang ni Rio yung ano, paano, yung,
may part doon na papasok ka tapos sa loob na, <laughs> ah, yun na.
Oo, oh, yun na yun. Doon kami, kuma umano kami, tinawagan ko siya, sabi niya, ano, malapit na yan.
<laughs> Kanan.
Tapos, nakita ko may to Northern Samar.
Ah, yan, yan.
Ah, yun, Catarman. Ah, di, kumal, kumaliwa na kami, nag-U-turn ako.
ha, pag maliligaw ka doon kasi dumadaan ka sa bayan mismo eh, sa gitna ng ano eh.
Oo, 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 sa gitna.
Hindi mo alam kung kain ka eh.
Sa Gamay, sa loob yun ng bayan.
Kung, kung didiretsuhin yon, hindi, ano din, siguro. Pero, parang diversion road yung inano namin eh.
Oo, yun yun. Yung tulay pa.
Yung mga diversion, may isang ahonin doon eh.
Bagong to, bagong gawa pa lang yung tulay doon eh. Ini- Inag- Inano pa lang yan ni Bishop nung, ng mga bishop no. Two years ago.
Tapos may, hindi ka napapasok sa bayan, may diversion road siguro mga five hundred meters.
Diversion.
Kum kuman umano ako, kumanan ako, tapos tinanong paano, hindi, dito, diretso yan.
So, yeah.
Ah, pangabot lang pala. Diversion road yung ano, shortcut.
Yes.
Tinatao din niya probinsya Ginaga. So ganito.
<laughs> Pipinangaragdos.